Magandang araw po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga subscribers, no? Yung mga subscribers ng Ang Buhay is Life. So ngayong araw guys ay pag-uusapan natin regarding doon sa pagnenegosyo ng isang balutan, no? Yung pagbabalot. So maraming uri ng pagnenegosyo ng pagbabalot guys. Una yung bumibili ka lang ng yung balot na at saka lulutuin at saka ibebenta. Meron din guys na bumibili sila ng mga itlog ng bibi doon sa mga may-ari ng bibihan, no? O yung pinapastol ng mga bibi. Meron din yung poultry type, no? So bumibili sila doon ng itlog at saka sila na mismo ang nag-i-incubate at nagbebenta. So meron din guys, bumibili sila ng mga bibi, no? Bumibili sila ng mga bibi sa mga yung nagpapalaki ng mga bibi, yung mga ready to lay na mga bibi guys. At saka sila nagpapaitlog, no? Sa pamamagitan ng pagpapakain ng mga duck layer. Kasi yung ganyan na yung modern style ngayon ng pagpapaitlog ng mga bibi, no? So parang poultry yung dating. At saka yung itlog ng mga bibi niyon, yun ang ginagawa nilang balot o di kaya mga salted egg, ganyan. Kasi yung itlog ng bibi guys ay maraming magagawang produkto, no? Hindi lang balot kundi marami pa. So yun ang isa sa mga uri ng pagnenegosyo ng yung pagbabalot. At saka yung pinakagusto ko sa lahat na ano guys, ay yung sila mismo yung nagpapapisa ng mga sisiw, no? At nag-aalaga nito hanggang sa lumaki at mangitlog yung mga bibi. Yun ang pinakagusto ko sa lahat guys, kasi pag ganyan kasi yung uri ng negosyo o pagninegosyo natin ng balutan ay walang hinto, no? Walang shall we say, walang putol yung negosyo natin. Kasi from the time na hindi na mangitlog yung ating mga itik, mayroon agad tayong i-replace. Kasi from the start marunong tayo eh. Marunong tayo magpapisa ng mga itlog, magpalaki, At saka alam natin kung ano yung ipapakain natin sa kanila. So yun ang tinutukoy ko na pinakamainam na paraan ng pagninegosyo ng pagbabalot. Kasi pag bumibili ka lang o kung tawagin natin guys, nangungumpra ka lang ng mga itlog, no, doon sa mga may-ari ng bibihan, eh may time kasi na walang ma-produce yung mga bibi nila na itlog. So wala ka ring balot. So mahinto yung negosyo mo. And then pag bumibili ka rin ng mga ready to lay na mga bibi, no? Yung mga itik, paano ngayon kung wala kang makita mga ready to lay na mga itik o mga bibi kasi hindi nakapapisa yung kinukunan mo ng mga ready to lay na mga bibi. So hinto rin yung pagbabalot mo na negosyo. At lalo-lalo na guys, pag bumibili ka lang ng balot at ikaw ang niluluto mo lang at saka binibenta, eh paano yung kung yung binibilan mo ay walang balot kasi walang mabilhan ng itlog ng bibi o yung itik, eh wala ka ring negosyo, no? So ang tinutukoy ko dito guys, napakainam talaga na alam mo lahat from the start to finish, no? Hindi din sabing finish, pero from the start to hanggang sa magbenta ka ng balot, no? So yung cycle guys ay tuloy-tuloy, no? So magpapisa ka ng itlog, palakihin mo yung bibi, paitlogin mo yung bibi, at saka before na, shall we say, alam mo na after 2 years ay madalang na mangitlog yung bibi mo, ay magpapisa ka na. So para before mo i-dispose yung mga old mo o yung mga matatanda mong bibi, ay meron ka na i-replace na mga ready to lay na bibi. So walang hinto yung cycle ng negosyo mo. So abangan nyo guys yung mga susunod pa natin video. Ituturo ko sa inyo yung mga technique sa pag ninegosyo ng isang balutan, no? O pwede rin salted egg, ganyan, no? Diyan lang guys, at maraming salamat sa panonood.